May nasikpaw na pala kami mga idol na alimasag. Yan pa oh. Kahuhuli pa lang natin. At saka yan pa mga idol. Oh, oh. Huli. Yun. May nasikpaw naman si Boy Tulog. <laughs> Oh, yun. <laughs> Sige, sige. Op, ayun. Huli. Ada pa, ada pansod pa. Ada pansod. Sige. Sige. Oh, yun. Dalawa. <laughs> Ayos mga idol. Gumanda na yung sa pangatlong area natin, no? Okay, una na natin to mga idol paglagay yung alimasag. Yan mga idol yung aming ulam dito ngayon sa laot mga idol. Piraso na isda. May nasikpaw na pala kami mga idol na alimasag. Yan pa oh. Kahuhuli pa lang natin. At saka yan pa mga idol. Yung pang dalawa. Oh. May pangulam na mga idol. Oh. Yan, ito mga idol yung mga good size. Ito, ito. At saka itong dalawa. Yan o, yung dalawa ay pangulam lang. Yung lima ay good size na mga idol. Pangbinta na. Habang hindi pa kami naglalatag ay nag-aabang-abang muna kami ng masigpaw na alimasag. Nag-aabang kami ng luma- lumapit. Abang-abang tayo dito baka may lumapit na naman. Yung nasigpaw natin mga idol ay pwede na yung pangulam. Maglatag na lang muna kami ng lambat dahil kuha na, alas siyete trenta na mga idol. Mayang alas otso ay magsubok na tayo mag-arya. Kaya ilatag muna namin yung lambat. Gakot ang puyo. Oh. Pangulam na natin yung mga idol. Pwede na. Pwede na makapangulam mo.
Latag muna namin yung lambat mga idol. Latag na muna tayo mga idol. Yung lambat, latag muna natin. Sumabit. Mga mga idol oh. Oh, oh. Huli. Yan ang mga idol, nakaangat na yung lambat natin. Medyo malabo lang konti yung dagat. Nakasigpaw naman pala tayo ng isang alimasag. Yan o. Good size mga idol. Lalaking alimasag. Good size na yan dito sa amin. Ah, pasok na yan sa one seventy yung kilo dito sa amin ng alimasag. Maya-maya pala mga idol ay mag-area na tayo. Mga thirty minutos lang. Pero habang hindi pa tayo nag-area ay abang-abang muna tayo dito ng masigpaw naman na alimasag. Para makarami tayo. Makapangulam at yung iba ma mabinta kinabukasan. Yun. May nasigpaw naman si Boy Tulog. <laughs> Inabot na sa lambat. Dumapo. Pangulam mga idol. Dahil pampa maliit pa. Pangulam lang. Tama-tama pangulam.
Oh, naka na tayo. Anim na piraso na. Ayun pa oh. Malaki. Pahula tala na mga kapiki. Ato pa. Yo. <laughs> Tumama sa lubid. Sumisid pa ilalim. Natakot na baka mabidyohan. <laughs> Yan mga idol oh. Kaso parang ayaw lumapit. <laughs> Parang ayaw magpahuli. Kapiki ha. Sige. Oh, pumalayo na naman. Mahiyain. Para pagpamo. Ito. Ah, ah, lilayo ka. Dito ka sa luyo. Dali oh. So, kaluya mo man. Para na, pagbangko ato na. Yan naman mga idol oh. Ay lumalapit na naman. Wala tala na mga piki. Sige, napait na. Hmm, huli. <laughs> Yung isa kanina ay tumama sa katig kaya lumangoy palayo. Yung pa naman oh. Sige, piki na, piki ho. Ano, hinay-hinay lang, basi ka mahulog. <laughs> Sipa, dali. Adoy, kuha na naman. Good size yung lalaki mga idol. Yung babae ay pangulam. Sama natin dito mamaya ho. Sa paglaga, ready na yung kasirola. <laughs> Ito mga idol, oh, good size na. Itong isa ay itong isa ay pang ulam. Para dyan ho sa kasirola. <laughs> Tapos na muna mga idol. At lagay dyan doon sa uh, buhay-buhayan para hindi mamatay. Uh, buhay sila hanggang umaga. Rala turalo. Ano dali ah. Malaki mga idol, oh, kaso malayo pa. Ah, malayo. Hindi, hindi ka banda kay Pakadin, dalagan. <laughs> Dalagan. Langoy. Langoy gali, di kay dalagan.
Ayaw lumapit mga idol. Malaki pa naman sana oh. Danaw, lusa na da, lusa ako na sa katig. Bangin na sa katig. Oh. Na, sige, hulata la na makapigi, hulata. Oh, yun. <laughs> Kuha, mga idol. Galing talaga si Boy Tulog. Magsigpaw ng alimasag. Yun naman oh, mga idol oh. Kal, ano naman sa luyo to. Butang na, butang na. Hulata, di na ako kano. Di na. Na, kaya daw mapigi na. Na, sige. Oh, asos, kuha na naman. Galing talaga ni Boy Tulog. <laughs> May pera, may pera ito kaya kinabukasan. Maka isang kilo lang kami, one seventy na. Marami namang pang bili ng kasi Boy Tulog. Lalaking alimasag mga idol. No? Ito yung lalaki. Ito naman yung babae mga idol. Yan ang lalaki. Yan naman mga idol oh. May lumalapit na naman. Parang lalaking alimasag mga idol. Oh. Lalaking alimasag. Oh, naka-ready na si Boy Tulog oh. Sige, sige, sige. Op, ayun, huli. Ada pa, ada pansod pa. Oh. Ada pansod. Sige. Sige. Oh, yun, dalawa. <laughs> Ayos. Galing talaga ni Boy Tulog. Sapul na sapul na yung alimasag. Makadami talaga tayo nito kapag tuloy-tuloy lang yung lapit ng mga alimasag. Yung iba mga idol ay maliliit pa, kaya di na natin yan hulihin. Dahil kahit pangulam ay hindi pa ka, hindi pa pwedeng maulam. Yung pwede lang mabenta at saka maulam yung ating hulihin. Yung ating kunin. Maliwanag na kwarta na to mga idol. Bukas.
Iuna na natin ito mga idol paglaga yung alimasag. Dahil mamaya mag sabaw naman kami ng isda at saka pusit. Dahil malamig ngayon dito sa laot. Masarap higop ng sabaw para mainit-init. Ayun, nakahuli naman si Boy Tulong. Sabay din, sabay din. Sama ta pang panglaga. Yan. Shoot agad sa kasirola. <laughs> Kahuhuli lang, shoot agad sa kasirola. Ano yan mga idol? Ayun mga idol. Pusit. Kala ko pusit lahat. Kasama pala yung salabay.
Katol mga idol. Pero okay naman oh, may pusit naman kahit paano. Yung isda lang yung wala. Ay mag tinula sana kami dahil malamig ngayon dito sa laot. Higop tayo ng sabaw. Ito lang kaso yung isda. Dalawang piraso. Pusit na lang. Bayan na natin ang pusit mga idol. Para may mahigop lang tayo na sabaw. <laughs> Dahil may alimasag naman tayo mga idol. Yan o. Yung alimasag natin. Paluto na. Mga idol. Ang ating sabaw. Yan muna mga idol. Yung ating eh, sinabaw. Ito yung ating alimasag oh. Naluto na. Yan mga idol yung aming ulam dito ngayon sa laot mga idol. Kain po tayo mga idol. Ano? Ang aming sinabawang pusit at isda. Dalawang piraso na isda. At saka yung alimasag natin. Oh, tuloy pa rin si Boy Gerald ng pagsikpaw ng kasag. Alimasag. Oh, may, kay isang kilo na. Isang kilo na mga idol. Namakaw ito. Kain po tayo mga idol. Kain tayo, kain po tayo mga idol.
Ah. Dito pagkaon, tumitulog. Alimasag yung ulam. Ayan o. Danggit. Masarap makatinik. Sapsap na mga idol oh. Tao, pusit lumot. Ayos na rin yung ating pangalawang area. May isda na nasabay. Meron, ikaw na rin pusit lang rom.
Ayos mga idol. Gumanda na yung sa pangatlong area natin, no? Dumami-dami na. Oh. Butiti. Tikong. Ganda lang sana kung ganito lang ho lagi. Ito na yung huli natin mga idol, oh. Sa ating pangatlong area. Gumanda na. Kaya kunin ni Pisiran. Mamaya, area na tayo mga idol sa umagang area. Dahil pa na. Alas singko na mga idol. Mamaya umaga na. Kaya ito na area yung last namin area. Maliwanag na mga idol, oh.
Yung laman na lang mga idol. Buti may lumot ako na isang piraso. Kahit pala oh, dalawa. Yung maliit yung isa. Mga pa-gelatin naman yung salas na area natin. Tapon natin to dahil pa, buhay pa. Pang feeding lang naman na, pang feeding lang naman na to, kaya kuha na natin. Pakawalan. Yung maganda sa ating pangatlong area. Medyo nakarami-rami tayo. Pauwi na kami mga idol. No. Ligpit na lang kami ng lambat para pauwi na. Kuan, P C, Rald, so na. Thank you Lord sa biyaya Lord. Ito sa amin oh. Hindi naman malugi ito mga idol, yung huli namin.
Good morning po mga idol. Magandang umaga po sa inyong lahat. Pauwi na pala kami. Tingnan natin yung ilaw. Kaya yung andar ng makina natin, magdamag hanggang umaga. dose oras. dose oras na pail-, pailaw. Mula alas sais ng gabi at alas sais din ng umaga.